China bike lang ang aking dala. Easyride one fifty F I.
Ayan, Easyride one fifty F I. So eto na, dalawang package. Alam mo na kapag ka dumating na yung Christmas bonus ng tropa, <laughs> may white bolts na. Diba? Pagka ganito yung mga upgrade ng mga nakakaluwag-luwag sa buhay, yayamanin bolts.
I-compare natin.
Mm, malalaki agwat nung thread.
No. Mm.
Kahit anong higpit mo sa bolts, parang ang luwag pa din. O, ganyan yung itsura niya sa visor. Pinukpok.
Ganda na. Ay, matinag ah.
Yes. Etong, ano yung, ano na yung unit mo?
Easyride one fifty F I.
Ayan, Easyride one fifty F I. May bagong upgrade na naman. Ayan, papalitan na namin yung mga white bolts ba? White bolts. Ayan, C N C bolts. Gold ba o white? So, eto na, dalawang package. Diba?
Ito isa.
Pagka ganito yung mga upgrade ng mga nakakaluwag-luwag sa buhay, yayamanin bolts.
Ito na po yung bonus ko. Inutang ko na.
Alam mo na kapag ka dumating na yung Christmas bonus ng tropa, <laughs> may white bolts na. Marami na rin siyang napalitan dito. Ito yung shock, hindi na yung stock shock. Shock na ng ano yan, stock shock ng N MAX V two. Ito, hindi siya stock ng matte blue. Sinwap niya to sa glossy. So all matte na to, matte na yung body, tapos matte na rin tong espada, diba? Pogi. Unboxing.
Unboxing ng mga hindi naman kailangan. Gunggong!
Pag may thirteen month, yayamanin bolts. Ito, four pieces. Saan to? Para saan to?
Liquid, liquid.
Dito?
Ah.
Ah, dito yan mapupunta.
Ito yung ano pa yun.
Dito. Sa brake fluid.
Body ball.
Ito, body bolts. Diba? S C Siam C N C bolts. Pogi, twenty pieces. So ito, body, sa body naman to, body bolts. Tapos ito, ano naman to?
Body balls din, tas dito sa ano.
Oh, body bolts din to. So let's go. Upgrade, upgrade lang pag may time. Unahin natin yung brake fluid. Parehas bang brake fluid to? O, kwanto?
Isa lang yata dyan, eh. Isa-isa lang.
Sa clutch yata to.
Ha?
Hindi, hindi. Ito, brake fluid. Etong isa, brake fluid din.
Oo.
Ah, sa bagay, matic naman pala to. Walang clutch, ano? Kaya brake fluid yan parehas.
Baka may sumasanla na A T M dyan, pang upgrade ng ano, panggilid.
Ah. <laughs> Tapos ito, pwede rin itong palitan eh. Sa windshield. Sa visor.
Oo. Meron din. May nakabili. Kompleto.
May kasama. Ayun, oh, papalitan niya yung visor.
Ito yung pinakamasarap na part eh. Yung magpalit ng tornilyo. Tsaka mo na isipin yung gastos.
Yabang muna.
Yabang muna.
<laughs>
<laughs> Barinig kita sa mukha eh!
Tapos, yun, hindi pa siya kumuha dito eh. Meron dito eh.
Ito, ito, ito. Kasama yan.
Ah, ito, papalitan mo na rin.
Ah, palitan ko na yan.
Ito, hindi pa. Ano yung tawag dito?
Mahal yan eh.
Spoke. Ay, hindi spoke yan eh.
Tsaka hindi ko alam kasi sukat. Hindi ako pwedeng umorder agad ng basta-basta.
Oh.
Mahal din eh.
Kung kasukat sana ng N MAX, ano?
Oo. Kung same size sana ng N MAX, madaling umorder.
Mm. Ano pa yung mga napalitan mo? Ito pala yung seat niya, flat seat niya. Stock to, pinalitan ng leather tapos kinalkal yung tinabas. Pogi.
China bike lang ang aking dala.
<laughs> Oh, sumasabay na rin yung China bike ano, sa mga branded, sa mga Europe, ganun, European, Japanese.
Huwag itong ikinukumpara.
Ito, nice upgrade din niyo, emblem.
I-flex mo yung muchacho sticker natin yan.
And shout out Muchacho sticker yan, oh. Tapos Muchacho key holder. Order na kayo, baka naman. Ito, ano ba yung tatanggalin? Ito ba? O yung ito? Ito yata. Ito?
Oh, ayan, oh, ayan.
Ito, papalitan din to. Tapos ito, kung napansin nyo, parang ano, no? Parang aftermarket na rin yung tawag dito. Yung tornilyo, yung mga bolts. Pero stock to eh. Kulay pula na, no? Tapos etong sticker, as is yan, out, out from casa. Oh, installed na yung una dito. Mga body bolts. Yung dito, hindi muna ano, nilagay. At medyo tabingi. Baka hindi siya swak. Baka merong ibang bolts na babagay dito. Next, ito naman sa espada.
Malaki yung ano, grip.
So, tinatry namin ipasok yun. Yung iba muna, yung mga swak. Ayaw sa part na yun, no? Kaya try muna namin sa iba. Medyo pinapahirapan tayo nun, ah. Okay, try dito.
Ano, okay dito.
Swak na swak. Poging-pogi. Sagad na.
Hindi, maano.
Isagad mo pa. Maluwag.
Maluwag.
Ayan, napagdesisyonan namin na ng seller pala, <laughs> napagdesisyon, ay, ng owner, pinag, napagdesisyonan ni Roy na ibalik yung stock.
Ibalik. Bukas na lang.
Kasi parang ano, parang malalaki.
Mas maliit.
Maliit ba yung stock o malaki?
Yung guhit lang, yung ano, oh, ayan, oh.
Ayun, thread.
I-compare natin.
Mm, malalaki agwat nung thread.
No. Mm.
Kahit anong higpit mo sa bolts, parang ang luwag pa din. Sa mga owner po ng Easyride one fifty F I na nagpalit ng white bolts, C N C bolt, uh, ano ba yung size niya mga bro? Baka meron kayong ma-recommend, ganun. Kasi ito, ang luwag eh. Maluluwag, tapos malalaki. Iba yung kanya, iba yung agwat ng thread sa compared sa stock. Imbis na malungkot tayo, <laughs> hindi kasya yung mga nabili. Pagkasyahin natin. <laughs> Ito, mukhang sakto naman yung visor. Kaya sa visor na lang yung kakabit natin. Yung mga body bolts, hindi talaga eh. Iba yung thread eh. Kahit anong higpit mo dyan, aalis at aalis kung gustong umalis. Eh?
<laughs> Hugot ba si Muchacho?
Pero di ko kayang bumitaw. <laughs> Maganda pa rin kasi pagka nakasalubong mo siya sa daan, ito yung una mong nakikita, di ba? Kumukislap-kislap. Medyo madilim na, inabot na tayo ng gabi. Gabi rin naman nagsimula eh. <laughs> Ayan ah, pogi. Oh, ganyan yung itsura niya sa visor. Pero sa mga body, ah, X.
X, X tayo sa body.
Sa body, ayan. Mga body bolts. X, iba yung thread. Mga brake fluid. Isang bolt, tanggal isa, kabit isa.
Kabit isa. Kasi, siyempre, <laughs> tatagas yung langis.
Bakit nga ba? <laughs> Baka lumabas yung mga fluid-fluid dyan.
Mm. Yun. Tulugi lang tayo siguro ng mga, siguro mga seven hundred lang.
Isa pa.
<laughs> Guys.
<laughs>
One day yon, one day duty yon guys. Medyo masakit din.
One down. One down na fluid cap.
Yes, sir.
Ayos. Diba? Ito yung stock. Ito yung napalitan. Diba? Nice.
What a nice view.
Medyo nahihirapan kaming ilagay ito. Ikabit. Ay tanggalin pala ako. So gumamit na kami ng special tool. Ayaw pa rin kumawala.
Special tool by Kuya Tibo.
To the rescue, si Kuya Tibo.
Kuya Tibo, lumabas ka na.
Ayun, bago pa bumilog, nagsisimula na siya oh. Hindi na cross eh.
Hindi ba radiator to?
Star na eh. Ayun oh, to the rescue, si Kuya Tibo.
Eh, nabilog na. Kumuha ka ng isang bala.
Nabilog na nga eh.
Iba-iba kasi bala mo dyan.
Pinokpok.
Ganda na.
Ay, matinag ah.
Matigas. Ayun mga sir, nabilog yung kwan. Etong part na to.
Tay, kunin niyo na itong gasol.
Ayan. Hindi pala nabilog. Parang medyo nahirapan lang kami magtanggal. Kaya pagpabukas lang namin at gabi na rin. Ito na lang yung sa may manib- ano ba yun? Preno.
Caliper.
Yan, brake caliper.
Caliper ba?
Basta yan, brake caliper. Alam na nila yan.
Size nito guys, six by thirty-five. Ah.
Pumasok.
Mm.
Ayos. Nakahinga ng maluwag. Nakahinga ng maluwag at na-shoot. Pogi.
So risky talaga ang order sa Shopee guys. Siguro nagkulang lang ako ng pagtatanong sa mga kapwa ko may E R.
Oo. Pero deep inside, malungkot yan.
<laughs> Happy yarn!
<laughs> Sad yarn. Ayun na mga insan. Tapos nang ikabit mga insan.
Ito yung mga napalitan na.
Ito yung napalitan natin. Aftermath sa visor. Apat sa visor. Ito sa brake caliper.
Ang plano natin ngayon, ialok tong mga sablay.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Itong sa brake caliper, napalitan. Sa fluid cap, dalawa. Tapos ito, hindi napalitan.
Bukas.
Ayan, papalitan natin bukas yan. Medyo mahigpit kasi, gabi na. Baka matanda tayo pagka pinilit natin. Tapos ito.
Tsaka, mahirap pinipilit yung ayaw.
Hmm, baka.
Baka dumugo.
<laughs> Ito. Anong tawag dito? Center console.
I don't know.
Yata, basta ito yata yung center console. Basta ito sa manibela. Ayan, ayan, ayan. Tapos, dito sa front na tapalodo. Ba. Tapos dito sa kabila. Yun lang. Uh, expected namin sana ikakabit sa mga body, yung mga body bolts. Kaso, iba eh, hindi kasya eh.
Cool.
So yun lang mga insan. Ayun si insan natin.
Geng geng.
Kung gusto, kung meron kayong pang gustong ma-feature sa motor na to, tanong lang kayo, comment lang kayo dyan. So hanggang sa muli. Paalam.
China bike lang ang aking dala.